Morning, good morning, Luzon, Visayas, and Mindanao. Gingging is here. Mga palangga, lakad naman kami. Sa Koreano kong kaibigan. Ito yung Koreanong kaibigan.
<laughs>
Si, ano pangalan mo? Si Norms.
Norma. <laughs>
Norm Chai. Norm Chai. <laughs> Norm Chai. <laughs> Tapos si Miss Pearl. Hindi siya, hindi ko nakita eh. Ba, hindi pa dumating.
Oo nga, darating na darating na siya.
Maganda kasi sana yun sa mga palangga. Kakanta yun si Miss Pearl. Pag sabi mo, kanta ka ga, kakanta agad. Kaya wala siya, baka mamaya pa yun darating.
Tulong talaga. Gustong-gusto niya yung kumakanta.
Kaya kami lang muna. Tapos maraming naglalakad ngayon kasi nga malinis na. Tingnan nyo. O, di ba? Maraming naglakad-lakad. Tapos ikot, ikot sila hanggang dulo.
Oo.
Tapos ikot. Ayan. Ah, tama. Kasi weekend ngayon, maraming nag, ano, maraming naglalakad kasi Sabado.
Oo. Maraming nagja-jogging, naglalakad.
Tapos Monday. Pero araw-araw mayroon talaga naglalakad. Salamat sa panonood. Huwag kalimutan i-follow mo palangga. Ingat! Bye-bye!